Patawad, mga kapatid, patawarin niyo po ako. Ang daming nagpi-PM sa akin, ba't wala tayong daily word after matapos natin ng 60 kilometers na takbo from Luneta to Tagaytay. Yung akala ko na wala naman kayo pakialam sa akin at dumadaan lang ang post ko sa inyong mga timeline, ay marami pala ang nag-aalala at nagme-message. Marami pong salamat sa inyong concern and glory be to God. Ang totoo po ay after ng takbo, napagod po talaga ako. Kinailangan ko ng pahinga at 2 araw po tayong iika-ika, which is normal naman sa lahat ng tumatakbo ng marathon at ultramarathon. Tapos sumabay na yung mga balik ng trabaho na naiwan kong pending dahil sa training, mga deadlines natin dahil ako po ay alipin din ng pag-empleyo at katulad ng halos lahat sa atin ay kailangan nating mag-perform para sa kabuhayan. Kasabay pa ng pagkasira ng aircon sa aking home office kung saan tayo nagdi-daily word, hindi natin kaya tumagal ng 5 minutes doon dahil wala pong bintana doon. Talagang sasabog ang pawis natin kaya nandito na lang tayo sa loob ng sasakyan dahil wala po talagang place kung saan pwede natin i-shoot ang daily word dito sa bahay namin. At sobrang hectic po talaga ng naging sked after ng ating takbo at hindi rin naman po biro ang gumawa ng isang daily word production. I need at least 3 to 4 hours to produce a single episode. Mula sa pagko-contemplate, makapili ng verse, scripting, shooting, editing. Pero ang dami nga nagme-message ko ano na nangyari sa akin at ngayon ko na-realize na yung mga followers pala ay followers talaga and I have a responsibility sa bawat isa na sama-sama natin palakasin ang ating puso at kaluluwa sa pamamagitan ng pag-aaral natin ng salita ng Panginoon. Kaya ngayong araw na to, kahit hectic pa rin dahil sunod-sunod ng schedule for today, I have to wake up. Forgive me, O Lord. Strengthen me, O God. I know in God's time, hindi na ako magiging alipin ng kabuhayan, kundi magiging focus na ang buong oras, buong lakas, buong buhay sa Panginoon. And I claim it, O Lord. So ngayon, I declare the resumption of our daily word after more than a week of series of challenges. Mga kapatid, sa mga sumusubaybay na hindi lingid sa inyong kaalaman, ako ay galing sa stage 4 cancer in 2022 at ngayon 2025 ay tumakbo ako ng 60 kilometer ultramarathon from Luneta to Tagaytay. Tama po, tama kayo. May gusto akong patunayan. Acts 3 verse 6. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up, rise up and walk." May kagalingan ba makakamit sa presence ni Lord?
Alam niyo po, ang nangunang dahilan ng ating pagtatapos dito sa lupa ay ang pagkakaroon ng sakit. Kung hindi tayo mamamatay sa ibang paraan, most probably tayo ay mamamatay sa sakit. Kung hindi man tayo abutang buhay sa pagbabalik ni Jesus. Lahat tayo ay dadaan at magkakasakit, tandaan niyo po yan. Pero in God's will, may kagalingan man ang pagkakasakit. Ako po ang buhay na patotoo. Stage 4 terminal cancer. In the name of Jesus Christ, I was able to rise up and walk. Eto, tumakbo ako ng 60 kilometers, Luneta hanggang Tagaytay, dahil sa kabutihan, kadakilaan at tapat na pangako ng Panginoon. Yes, the Bible teaches us that there is healing in the name of Jesus. When Peter and John encountered the man, lame from birth, pilay mula nung pagkabuhay niya, Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ, rise up and walk." The man was healed instantly and began to walk. There is power kapag naniniwala at nagtitiwala ka sa Panginoon, kapatid. Kung may mga kamag-anak kayo o kayo mismo ang dumaranas ng karamdaman ngayon, share nyo ang daily word natin for today. Maniwala at magtiwala sa Panginoon, yan ang pinanghawakan ko. Ang una nating kayamanan ay ang ating kalusugan. Our first wealth is our health. Kaya talamak ang kasabihang health is wealth. Aanhin mo nga naman ang iyong yaman at ari-arian kung ikaw ay alipin ng karamdaman. Ngunit, higit sa lahat ng yan, kailangan mo ng kayamanang espiritual, relasyon sa Panginoon. In our lives, we often focus on material wealth and tangible resources. But this passage encourages us to consider what we truly have to offer, the power and love of Jesus. Peter's declaration shows us that our spiritual wealth far outweighs any earthly treasures. Yung pilay na pinagaling ni Peter sa pangalan ni Jesus, nanghingi ng limos. Pero sabi ni Peter, wala siyang silver and gold, ngunit mas higit pa ang natanggap ng pulubi, ang kagalingan. And this reminds us that as followers of Christ, we can petition God for healing and restoration, trusting in His mighty name. Nasa comment section, kapatid, yung link kung saan sa pagtakbo ko ng 60 kilometers, eh ramdam na ramdam ko yung presence ni Lord. Kasama kong tumatakbo. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod. Ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. O aming Panginoon, kami buong puso, buong kababaang lumalapit at nagpapasalamat sa iyong mga salita, O Lord. Help us to recognize ang tunay na kayamanan ay nagmumula sa relasyon namin kay Jesus. Give us the courage to share His love and power with others. May we be generous in spirit, readily offering prayer, encouragement, and acts of kindness to those in need. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya at magtiwala sa iyong kakayahan na magbigay ng himala sa aming buhay. Let us be open to your guidance, ready to minister Whenever your Spirit leads us, wherever your Spirit leads us, we pray that through our faithfulness, others may come and know the healing, hope, and salvation found in Jesus Christ. We ask you to fill us with the compassion and love of Christ, Panginoon, as we go about our daily lives. Ito po ang aming samo at dalangin sa iyo, O Lord, sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid! Salamat, salamat, salamat. Magkita ulit tayo bukas at sa araw-araw.